Alam nila magbomba ng tubig, di sabihin dilig. Pa, nangangalay na ako.
What's up guys? Yan, nagluluto pala yung aking commander guys ng ano, ulam namin ngayon panghapunan. Ano, walang kamatsayang talapia mga guys. Apat na parasong talapia dahil apat din kami. Yan, kung kanina ulam namin ay manok. Manok na, ano luto yung kanina man? Tin, tinola. Ngayon naman ay isda. Yan, puro healthy yung pang-ulaman namin ni Commander. Hindi muna kami Commander, oh. Wow, galing naman. Yan, oh. At saka meron ding talong, Commander. Sarap yan. Isawsaw sa kamatis tuyo, guys. Ano, luto, oh. Tanungan natin si Commander, anong nilagay niya sa talapia. Anong nilagay mo doon panimpla, Commander?
Ay naku, asin lang.
Asin at saka, yun lang.
Wala na.
<laughs> Grabe, di mo malang nilagyan ng paminta. Asin lang talaga. Sabi, walang halong kemikal ang panimpla ni Commander. Kasi ako guys, pag nagbibrito ng talapia, meron niyang ano, niyang paminta at saka magic sarap. Sa kanya talaga asin lang. Yan oh. Oh.
Ah, busog na ako.
Busog ka na. Yan.
Ang dami kasing nilagay tubig.
Madami nilagay yung tubig. Hmm. Yan. Uminom ng gatas yung anak ko, hindi niya inubos.
Busog na ako, tapos binigyan ako.
Ah, lami kayo.
Tapos binigyan.
Nak, magdilig tayo ng halaman, nak.
Papa ko yung mamaya tinapay, di busog na ako.
Hmm, tulungan mo ako, magdilig tayo ng halaman, ha. Ay, videohan mo ako maya.
Anya na naman, video.
Yung anak ko.
Ako.
So, magdilig pala kami ng halaman, guys. Alright, guys. Mag, uh, igib lang tayo ng tubig. Kasi magdilig na tayo ng halaman.
Alam nila na magdilig, di.
Ha?
Alam nila yung dilig. Alam nila magbomba ng tubig, di sabihin dilig.
Oo, kaya nga. Oh, magdilig na ako. Dito, nak. Sundan mo na ako, nak. Oh. Kasi dito, baka mamaya hindi matuloy. Baka magdilig tayo kasi mamaya baka di matuloy yung ulan eh. Makansil eh. Mas maganda na sigurado, di ba, nak? Nak, no? Mas maganda na sigurado mag, ano, madiligan yung halaman. Nak, doon ka banda, nak. Doon ka banda. Wow, ano, alam mo to, anong bulaklak to, nak? Ay, anong halaman to?
Sili.
Sili. Hindi, dito sili, ha. Ano yan? Rubber tree yan. Tingnan mo sa ano,
Mahina kang videographer, magulo ka.
Yan, yan, yan.
Galing yung taga-video ka, oh. Shout out pala sa ano, yung nag-video sa akin.
Ano yan?
Yung ano,
Puro na lang ganyan.
yan, oh, ang ganda. Oh. Sana all. Ito na, kira.
Ano?
Ha? Hindi na ba nag ano? Ilang minutes na, ilang minutes. Uy, galing oh. <laughs>
four thirteen.
Ah, galing oh.
four thirteen.
four thirty na, bilisan na natin. Ang haba ng video. Yan. Alright.
Good guys, good.
Bigyan mo muna akong guys, tapos na akong magdilig, tapos umuulan na rin. <laughs> Yan, natuloy yung ulan guys, pero at least ano, nadiligan natin yung mga halaman. Sa gilid-gilid kasi di naman na ano yun eh. Naabot ng ulan eh, kasi nasa gilid ng bahay, you know. Yan, ano, ano guys, umambo na guys, umambo na. Yan, salamat pala sa nag-video sa akin, yung anak ko. Nak, thank you nak ah. Uy, Lian.
Nasa mood ako.
Yan, salamat sa nag-video sa akin guys. Thank you sa suporta. God bless. Yan, si Commander guys, so. Okay na, talong na lang siya guys.
Yung nandun sa ano, terrace na ano, malaking halaman doon.
Ando. Oh, inano na namin, diniligan na namin ito yung.
Yung nandun sa loob, yung malaking halaman doon.
Oh, hala, sana yung isa dito, butatlon lang.
Apat yan.
Ha?
Apat.
Ay, ang liit ng isa.
Oo, kay Liam. Di naman sila maano sa ano.
Hmm. Oh, yan oh. Na.